Sinira ng Department of Trade and Industry o DTI Region 2 ang mahigit 2,000 piraso ng iba't ibang uncertified products na nagkakahalaga ng halos 700,000 piso sa isinagawang destruction and disposal activity kahapon, Miyerkules, October 9, 2025. Ayon sa DTI, ang mga nasabing produkto ay nakumpiska sa magkakasunod na monitoring at enforcement operations sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya. Karamihan sa mga ito ay walang kaukulang Philippine Standard Mark o Import Commodity Clearance sticker mula sa Bureau of Philippine Standards, dahilan upang ituring itong hindi ligtas na gamitin ng mga mamimili. Kabilang sa mga sinira ang mga electrical appliances, construction materials, extension cords at iba pang consumer or consumer goods na hindi dumaan sa tamang pagsusuri at quality assurance. Layunin ng hakbang ng DTI na maprotektahan ang kapakanan ng publiko laban sa mga mapanganib na produkto sa merkado at paigtingin ang kampanya laban sa mga negosyong hindi sumusunod sa consumer protection laws. Paalala ng DTI Region 2 sa mga mamimili, palaging tiyakin na mayroong PS mark o ICC sticker ang mga produktong binibili upang matiyak na ito ay ligtas, dekalidad at aprobado ng pamahalaan.
IFM News.